For today's mini vlog mga mare, ayan nga pala. At gabi na nga kami nakarating ng aking asawa galing ng palengke. At syempre mga mare, bumili na nga rin ako ng bagoong na aming nga lulutuin. Dahil naisip ko nga parang ang sarap nga ng bagoong, kaya napabili nga talaga ako. At binilan ko na nga rin ng konting taba mga mare para nga maisahog ko sa bagoong. At masarap din lagyan ng kamatis mga mare, kaya ayan, napabili nga rin ako ng kamatis kahit medyo mahal nga ito. At syempre mga mare, dun ko na nga ito sa labas lulutuin dahil alam niyo naman ang bagoong ay maamoy nga talaga. At tamang-tama rin naman mga marit, wala pa nga rin kaming ulam ay konting ulam lang nito mga marit, mapaparami na nga ng kanin ang kain mo. Pag dito ko kasi lulutuin sa loob mga mare, ay panigurado yung aming mga sinampay ay mga ngamoy bagoong na nga rin. At hindi rin naman maarte yung mga anak ko mga mare, at paborito pa nga yung bagoong na yan. Panigurado ay saglit lang na naman yung bagoong na yan at mauubos na naman sa mga bata. At ayan nga mga mare, ang anak ko si Justin, hindi niya nga napansin na bibidyohan na nga rin siya. At syempre mga mare, hinugasan ko na nga rin ng sili para nga hiwain ko. Dahil masarap nga rin talaga pag medyo maanghang nga ang bagoong. At fast forward na nga mga mare, nandito na nga ako sa labas para nga magluto. At kita nyo naman, ang dilim-dilim naman talaga dito sa labas namin. Gigisahin ko na nga pala yan mga mare yung mga sangkap. At sabi ko nga sa anak kong babae, i-video nga ako at itutok nga dun sa aking niluluto. Ay napakakulit naman talaga mga mare at hindi nga niya naiilawan ang aking ginagawa. So ayan na nga mga mare, ginigisa ko na nga dyan ang bawang sibuyas at kamatis. Syempre masarap kasi mga mare pag may kamatis nga talaga ang bagoong. Pero hindi naman mapapanis yan mga mare. Dahil lalagyan ko rin naman yan ng konting suka para medyo lumagay, tumagal nga ang bagoong. Sobrang usok lang talaga mga mare pag wala kang apoy ang gatong at talaga namang luluha ka naman talaga pag tumama nga sa mata mo ang usok. Napaubo na nga rin ako mga mare dahil nalanghap ko nga yung usok at ayan na nga. Si tatay na nga lang ang nagpaypay dahil hindi ko nga kineri ang usok mga mare. At ayan na nga mga mare, naigisa ko na nga ang mga kailangang igisa. At syempre mga mare, nilagay ko na nga rin ang taba nga ng baboy. Malambot na nga rin naman yung baboy mga mare dahil ipinalaga ko na nga dito sa labas bago ko nga gisahin para hindi na nga tatagal. Kahit gisahin ko lang ng saglit ay pwede na nga siya. Gawa ng pinalambot na nga rin naman dito sa labas. At syempre mga mare, ilalagay ko na nga rin dyan ang bagoong. At lalagyan ko nga rin ng asukal para magtalo ang alat at tamis. Ay, panigurado mga mare, mapapadami na naman ang kain ko nito. Dahil mahilig din naman talaga ako sa bagoong kaya minsan ayaw ko din talaga magluto nito. Dahil syempre alam niyo naman marami rin dala tong alamang na bawal nga lalo na pag nagkakaedad na. Dahil patapos na ang aking video mga mare, so hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!